Okay, let's go.
Good morning mga palangga! Welcome back to my channel, MJ The Explorer. Samahan niyo ako guys, punta tayo ng Tung Chung. Magtambay-tambay muna tayo doon saglit kasi parang hindi maganda ang panahon. So, let's go! Samahan niyo ako. Enjoy watching mga palangga!
Okay, let's go.
So, malapit na tayo ngayon sa Tung Chung guys. Papaliko na yung bus and matatanaw na natin ang CityGate dito sa Tung Chung. Ayan, malapit lang po yan dito sa kung saan pwede kayong sumakay sa Sky Cable papuntang Big Buddha. Ayan. Let's go!
Okay, let's go.
So, ngayon, nandito na tayo sa Tung Chung. Ayan. Tanaw natin ang mataas na building na yan. Dito lang ako tambay-tambay sa labas. Ayan. Tingnan yung mga dumadaan. Ayan, it's a busy day for them. Pero tayo, mas pinili ko na lang na umupo dyan sa labas, tumambay. Tingnan yung mga dumadaan hanggang mahilo. Charot. <laughs> Ayan, see? Yan yung Tung Chung CityGate dito. Kung hindi pa kayo nakadalaw guys sa Tung Chung, tara na, dalaw na, pasyal na dito. Ayan, tambay-tambay lang si MJ dyan. May nginunguya ako dyan eh. <laughs> Hindi ko alam kung anong kinakain. Hindi ko alam kung anong kinakain ko. Pero basta, samahan nyo na lang ako tumambay dito. Ayan, yung mga bata. Sarap maging bata, ano? Kasi walang problema. Kain, tulog, laro. Ayan. Sarap talaga maging bata. Walang kaproblema-problema. Ayan. Pag-uwi ng bahay, kakain, matutulog, maglaro. O, diba?
At eto na nga, this is it. Nasisilayan na natin ang sunset. <laughs> O, di ba? Halata. Ay. Halatang dito na tayo inabot ng hapon. Ayan, so thanks for watching. Have a good day everyone. Much love and God bless us all. Bye-bye.